Hello guys, good day guys. Nandito tayo ngayon sa Maigana. Eat all you can, only one hundred pesos. So guys, ano, malapit lang to guys. Madali lang puntahan. Nasa tapat lang siya ng E C Sunalan. Yan guys, yung I S A T University. So ito lang siya, malapit lang siya. So doon naman papunta ng Jaro Plaza. So madali lang siya puntahan. Pag so, mula kayo sa Jaro Plaza, sakay lang kayo ng ano, Pavia La Paz o Leganes La Paz. So makapunta na kayo dito. Kung sa La Paz naman sa city, sakay lang kayo ng La Paz na jeep. So pasok na tayo guys. So ito guys, ah, uh, diretso na po tayo sa counter para magbayad tayo ng one hundred peso. So yung one hundred peso na to guys, eat all you can na to. So by the way guys, by batch pala to guys. Ito yung batch ko. Uh, batch two ako, number seventy-five. So yung kumakain ngayon guys ay batch one. So sobrang dami ng tao, ang daming pila. So dapat pala medyo maaga ka kasi dumating ako twelve thirty na ng um, ano, tanghali. So siguro start na sila ng alas onse, no? So tinanong ko yung ka, ano, yung sa cashier, sabi niya hanggang ano lang sila alas dos ng hapon. So pagkatapos naman mamayang hapunan, meron na naman sila. So siguro start sila ng six o'clock hanggang alas otso naman. So enjoy naman guys. So kita nyo naman sobrang dami ng tao dito, oh, ang daming pila. Sulit naman kasi yung ano, yung pagkain dito, only one hundred peso. So hintay na lang tayo ng number natin kasi ayan guys, oh, tignan nyo naman guys ang pagkain, oh, lutong Ilonggo. Ah, chicken teriyaki, K B L bihon at ginisang talong. So saan ka pa makahanap ng ano one hundred peso mo? So tinatanong ko naman sila araw-araw, iba-iba naman yung ano pagkain nila dito. So hindi ka magsasawa. So uh, sana guys, uh, kung ako sa inyo, punta rin kayo dito sa may ano, Maigana. Eat all you can, only one hundred peso. So hintayin ko na lang guys yung number namin ng batch two na tatawagan bago kami ano makapunta dun sa may buffet table. So ang daming tao, enjoy naman talaga. Kita nyo naman guys, oh, ang pagkain nila, chicken, teriyaki, K B L bihon at ginisang talong. So masarap naman siguro yung ano nila nino, pagkain nila dito. Oh, karamihan dito guys na kumakain ay mga estudyante dito sa may ano, sa I S A T U. Maraming ano estudyante dito kumakain, pero hindi, uh, yung iba naman mga pamilya naman pumunta dito. So naghihintay ng ano, ng pila na tatawagin yung number. So medyo gutom na rin ako. So At uh, ngayon, batch two na siya guys. So ito na yung number namin, tinatawag na.
Sa tanan nga garipel, yung sugpon. Batch two pa lang niya, seventy-one to eighty. Ang batch three wala tala lang ah.
So bago tayo guys kumuha ng pagkain natin, video natin yung ano, mga pagkain ng ano, Maigana Restaurant, Eat All You Can. So ito yung bihon, kanin, chicken teriyaki, K B L, kadyos baboy langka, pakwan, mm, ginisang talong. So ayan guys, yung ulam namin dito. So one to sawa na to guys. Bahala ka na kung ilang beses ka bumalik. So daming tao, no? So kayo guys, kung ako sa inyo, punta rin kayo dito para ma-experience nyo rin yung Eat All You Can dito sa may Iloilo City. So first time to guys na nangyari na meron dito sa Iloilo City ng ano, Eat All You Can na one hundred peso lang. So dinadayo pa guys, maraming tao na pumupunta dito. Ang kasarapan ng pagkain, lutong Ilonggo.
To nine eighty, pila.
So ito na guys yung nakuha ko, marami din yung itong talong, chicken teriyaki, K B L, at saka yung pakwan. So kain na tayo guys. Ang sarap ng pagkain nila guys. So nakadalawang balik ako. So pila ulit ako dito para kumuha ng pagkain. Ayan guys, oh, sobrang dami ng tao. So wala namang time limit guys na ano, na kumuha ng pagkain. One to sawa naman. So na, nasa iyo na yan kung ilang beses ka na ano, babalik dito sa may buffet table. So ako pangalawang ano lang, pangalawang balik lang.
Wala mo ah.
So may mga nakita ako dito hanggang tatlong balik sila. So ako hanggang dalawang balik lang guys.
Yan guys, naubos guys. So napaka duwang balik ako. Ang sarap. Sulit yung one hundred peso mo sa Eat All You Can dito sa Maigana. So ngayon guys, ituturo ko naman kayo dito sa may ano, sa may Maigana. Tapos makita nyo yung ano dito, yung lugar dito, kung gaano kaganda.
So dito guys sa Maigana, Eat All You Can Buffet, one hundred peso lang guys. So ito, itutour ko kayo dito. Napakaganda guys ng lugar dito. Maraming punong kahoy. Tapos maaliwalas pa. So hindi masikip. So kita nyo naman guys, oh, may mga table dito. Tapos dun sa taas meron din. At saka dito sa may buffet area, yan guys, oh, so maraming table din dito. So hindi po tayo nagsisikipan dito. So per batch naman. So hanggang ngayon marami pa rin pila. So anong oras na guys?
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, period.
Alauna imedya na, one thirty na guys. So maraming pila pa rin. So hanggang alas dos lang sila ng hapon guys. So napakaganda dito guys.
So kaya trending na to yung ano pagkain dito sa may Maigana sa Iloilo City. So kung kayo guys, kung dadayo kayo ng Iloilo City, da- ano guys, kain na kayo dito ng Eat All You Can sa Iloilo City, only one hundred peso. Tapos yung ano tubig, libre naman yung tubig dito. At saka yung soft drinks, gusto nyo so mag ano ng soft drink is only thirty peso. So ayan guys, oh, ang sikip, ang dami pa rin tao, one thirty na.
Grabe. Grabe ang pila. Grabe guys, grabe ang pila dito sa may Maigana. one hundred pesos mo sulit na.
So hanggang dito na lang siguro guys. Sana nagustuhan nyo yung vlog ko dito sa may Maigana Eat All You Can only one hundred peso. So thank you so much guys for watching my vlog. Please don't forget to subscribe my channel, Wardiesel Edward. So see you my next vlog. Bye! So ano pang hinihintay nyo? Punta na rin kayo dito.